Cherry White at dating ka-love team nito namataan sa Cebu. Sila na kaya ang forever? Mga netizen, napakomento. Alam naman natin na sa una pa lang ng pagsasama nila ay pumatok na ito sa masa at kiniligan sila ng maraming taga-suporta nila. Sa tambalan nga ng dalawa ay agad nag-click sa mga viewers ang kanilang mga vlog dahil sa nakakakilig at nakakaaliw na mga content nila. Ngunit sa ilang buwan nga ng kanilang pagsasama ay ginulat nila ang kanilang mga taga-suporta dahil inamin ng dalawa na hiwalay na sila at hindi raw totoo na naging sila. For short, ay for the content lang. At magkaibigan lang daw umano ang dalawa. Samantala, sino nga ba ang dating ka-love team ni Cherry White na nakita silang nagkasama sa Cebu? Napakaldag kami ni P-Boy sa Cebu, hashtag Cherry White. Ito nga ang naging caption sa nasabing vlog. Masasabi nga ba natin rito na may comeback na mangyayari? Nasa ex nga ba ang forever? Makikita nga natin na masaya talaga ang dalawa. Agad nga silang nagsayawan sa harapan ng maraming tao. Masasabi nga ba natin rito na tuluyan na talagang naghihiwalay ang tambalang J M at Cherry White? Totoo nga kaya na nakamove on na itong si Cherry White dahil sa muling pagsama nila ni P-Boy? Makikita nga rin natin na napakadaming tao sa lugar. Hindi nga nagtagal ay agad ngang umakyat ang dalawa sa stage para sumayaw. Kaya hindi maiwasan na marami na naman ang kiligin. Sabi pa nga ng isang netizen, grabe talaga ang saya ko pagkasama mo si P-Boy. Walang humpay ang ngiti ko, tanggal stress, lalo sa bayadin. Nakakalimot ako dahil ang saya nyo panoorin ng dalawa. Love you all talaga, sabi pa ng isa, ganyan ang taong tunay na tao, hindi maarte at hindi matapobre. Kayo, ano masasabi nyo sa muling pagsasama ng dating magka-love team? Kung bago ka pa lang rito, ay pakipalo na para updated ka sa mga nangyayari dito sa social media.